Nasama na ang panahon mga kainsan. Hmm. Yan po ang galing Bicol. Yan. May parating na naman bagyo ay tatlo sunod-sunod ano. Ah. Yan, ano yan. Hindi ko alam kung ito daw ngayong linggong ito malalaman ay. Ay titingnan po natin. Bago lang po nakaka-recover ang saging. Ay titingnan natin mga kainsan kung tatagain ko yung saging. Ay ang daan po ay ano eh. Damay po ang Bicol eh. Ay pag po ang kabila lang namin ay Bicol dito oh. Pag po kasama ang Bicol, kasama din po ang Quezon Province. Ay bago lang pong nabawi yung ating saging. Titingnan ko, pag dito talaga ang daan, tatagpasin namin yung dautoy. Ang ano po, mga saging. Titingnan ko yung ating kamatis mga kainsan. Yan ang gaganda na pa man din ng ating kamatis. Aw. Sana naman po ay hindi tumuloy ang bagyo eh, pero nadyan na yun. Ayan oh. Hindi naman yun naatras. Ayan oh. Nabalik. <laughs> Ayan, nabiro. Nadyan na. Na mga kaisan oh. Spray na yung ating ano. Ito yung in-spray natin ng minsan ah oh. Yung tatamnan natin ng bagong gulay. Ganda na. Hmm. Pupuntahan natin yung kamatis mga kaisan. Pagkakaganda na ng pamandi ng ating kamatis. Kaya po yun ay hindi ko binilagan nga. Ang problema ko nga mga kaisan ay yung bagyo. Sana huwag matuloy. Lawak pa man din ang ating kamatisan. Sana huwag tumuloy ang bagyo. May bunga na pa man din mga kainsan oh. Tamo. Ayan oh. Kaya po ito hindi ko binilagan. Bala ko pag bumagyo aking idadapa. Yan. Ang tayo pa man din bunga mga kainsan. Ah, ah. Ginto pa man din ang presyo ngayon po mga kainsan. Ah, pagkaginto. Sa palengke po ay fifteen pesos ang isa. Ang pagkamahal ng kamatis aba. Pero ito po, pinabalagan ko na. Itong kabila oh. Pinatigil ko nga muna dahil ano po, may parating na bagyo nga. Ayan oh. Tatalian na lang po ito.
Ayan. Sabi ko palilipasin po muna natin. Ang ganda na pa man din eh. Oh. Gara na. May mga abang na po ito oh. Yan oh, may mga tali na rin rin. Naay ang panahon po oh. Pag po matutuloy, baka kalasin ko rin yung mga tali. Ayan oh. Ayan, mga may tali na rin po yung iba. Pero tuloy pa rin po naman ang bunga niyan. <clears throat> Ang kamatis po ay madaling mabuhay. Tabon ng tabon laang po yan. Yan. Tatabunan po natin ang ilalim niyan. Nari yung pahabol natin kamatis oh. Malalaki na rin po. Mga pahabol. Makikiramdam po muna. Di pag po talagang dito ang bagyo at dadaan, tatagpasin po namin kahit gabi. Ang laki na rin ang pahabol natin kamatis eh. Malalaki na milky. Ang dami pa man din ano, oh, bunga na po. Gara na. Bago lang po nakakabawi ay oh. Bago lang nagkakasuwi. Ihiwalay ko na kayo. Ha? Malapit ko na ikiwalay. Nayantas na po yung ating inahin. Ihiwalay na po ito eh. Hmm. Hmm.
Ano, ihiwalay ko na kayo sa inyong ina. Ha? Aba, kung babagay yung anak mo. <laughs> Talon ay. Akala nila sugat ito. Oh. Hindi po. Yan po ay bumuo na. Hindi po yung sugat. Mga kainsan, tinitingnan namin po yung ano, lukot.
Nandiyan pa nga ah.
Ay naay pa.
Nandiyan pa.
Nalaglag utoy. Oh.
Ating dadalhin na.
Ha?
Dadalhin natin.
Ay,
Nasaan?
babalikan na lang utoy. Oh. Ang dami nito. Nagpaparami, marami na po tayong ganito eh.
Nasaan ba? Siya nga ano.
Ito, yan. Yan.
Isa ba yan?
Marami ito. Si Kuya Erwin eh, meron pa rin dito nakita nun eh. Na ano na.
Baka na anong ano, bumagyo.
Oo.
Naglipat na.
Yan, shoutout nga pala. Ako nga pala pupunta pa kay ano? Kay Doc P J.
Ang dami na rin pulot.
Hmm.
Ano? Hmm.
Kaisan.
Yung mga Tagalog ba yung ano?
Oo, mahirap po magpabuhay ng Tagalog. Ang teknik po sa Tagalog mga kainsan, huhugasan mo maigi.
Yan, buhay na. Para mabuhay, matanggal yung ano, ano.
Matanggal yung as yung acid.
Langib, yung ano. Acid.
Mga limang hugas. Tapos saka po nyo ibubudbud sa lupa. Ayan oh. Dati po hindi kami makapagpabuhay nito.
Yung pala ganun lang, ano, hugasan.
Oo, huhugasan po maigi.
Pipisain yung ano, yung parang may tubig.
Oo. Hugas na hugas po.
Ay, kabayo naman eh. Oh.
Para po yung acid.
Mawala ah.
Mm. Pinag-aralan po natin pagtatanim ng Tagalog po. Yung ang Tagalog po mga kainsan, di ba sabi ko sa inyo magtitinda kami ng atsara? Ay ang maganda po ay sa pag-aatsara Tagalog na papaya.
Tagalog.
Hindi po nalabsak. Kaysa yung dilahi na madali pong lumabsak. Ililipat, ililipat lang po namin ito.
Buhay na eh. Buhay na.
Mm. Nalags, nalabsak. Ah, halos tikit-tikit pala ito eh.
Marami ding namatay ano.
Sino kasama pagtatanim ko dito? Ikaw?
Oo, ah, tayong dalawa.
Mm-mm. Pag po tayo nakapagparami na ng ngayon, nakukuha na namin pagtatanim ng Tagalog. Ano na po? Magpaparami po tayo ng papaya na Tagalog.
Yun. Di pa pa, ba't malampasan?
Bibili po kayo sa amin.
Tagalog.
Mm-hmm. Para utoy ano ba? Hindi malabsak.
Hmm.
Gawa na natesting po kami ng papayang hindi Tagalog, yung mga ano, ang variety ano na.
Iba na. Ano na po, yung ang tawag nito eh. Malabsak. Yung bang na, na ano ito eh.
Yan oh. Yan, dami na. Pero yung iba hindi pa natubo, baka tutubo pa oh.
Ang dami pa yan.
Hmm.
Hmm. Yan, hanggang dito ito eh.
Huli laang. Yan ang buto, ah, nagkalat.
Hmm. Hmm. Ah, si Utoy, si Jundil.
Hello po mga kaisan.
Yan. Atin po mga kahangga. Si Kuya Dasil Utoy.
Nasa bayan po ay.
Ah. Kaibigan po ni Dasil yan. Nasa bayan daw po. Ang dami po ito yung maliliit. Oh.
Oo, yung iba, huli, huli yung tumubo, iba.
Hmm. Ang dami. Inabot po kami ng malakas na ulan. Gana Rivero ang bahay namin dati pag naulan ay parang banbanan. Marami makakaralit sa inyo. Yan. Lalagyan po ng mga arnula sa ganari.
Nakaluhin.
Sasaluhin ng mga kaldero. Kaya pag naulan kami dati, nagkalat ang kaldero sa gitna ng bahay. Kagaya na rin. Ay!
Bato, eh, eh. Mamahigo.
Utoy nakangiti oh. Sino yun?
Noon.
Ano? Yang are, halimbawa at natulo din eh. Din mo lalagyan ng kaldero. Pag malaki-laki, palanggana, kagaya na rin. Kailangan palanggana. Ay, ari, mapupuno agad. Yan. Mga twenty kaldero.
Hindi ko alam.
Pag naulan. Ari, yan lang naman nalalagyan mo ay.
Nagkata rin.
Yan.
Matulo.
Yan.
Yan oh.
Sa kayaan. Kami po ay ano, nakisilong po din eh sa may dampa. Ay awa kung ano po. Tapos nakidlat nga po ay, aba.
Nabot na. Eh, eh.
Inabot na ito eh.
Nabot?
Inabot po. Inulan na po. Toy. Ulan.
Abot na. Nabot na po ng malakas na ulan. Ito ka
Ang init pa na. Nung po kami lumabas sa yan ang init. Toy.
Biglang ulan ay. Biglang ulan.
Hindi ka na ba dyan nababasa? Ang lapad niyan, oh, Toy. Libre payong.
Biglang bagsak.
Biglang bumagsak po ay.
Yeah, lumay. Yeah.
Bigla pong tumudo ang ulan.
Kami nagpunta ng Ilaya ni Bunso. Ay ano naman mga kainsan. Umulan naman. Inabutan kami ng malakas sa ulan po. Ah, todong-todo. Hindi na po kami nakabisita. At ano po ay, yung pong kailayahan ay si Bombay na po ang gagawa. Ipapagawa namin kay Bombay ay pinupuntahan po namin. At si Bombay ay nandun sa Ilaya kahapon. Ay hindi na namin napuntahan. Ah, pagkakalakas ng ulan po. Pag po huhulaw-hulaw, mag-i-spray naman po tayo sa Ilaya. Dun. Abot pa. Mag-i-spray po ng ano, sa damo po. Para po hindi na po ba masyadong kakaunti po ang maiupa.
Ah, mga kaisan. Tapos na po natin na spray na rin hanggang lalim. Bukas po yung kawaak. Tayo-tayo po. Hapon na naman, alas dos na. Whew. Yeah. Yeah, mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.